Ayan, dahil malakas ang ulan, nagkukulay lupa na yung tubig ng Wawa. At meron mga tourism officer dito, galing daw yan ng DENR, kung saan ay pinagbabawalan na nila na mag-swimming o lumangoy yung mga bumibisita rito dahil talagang kakaiba na yung tubig. Kanina nakakarating pa kami doon, pero ngayon iba na yung level ng tubig. Sobrang lalim na. Yung iba dyan, mga taga dito talaga yan. Kaya lang, hindi na sila pinagbabawalan dahil kabisado na nila itong Wawa. So, ang pinagsasabihan ng mga tourism officer mula sa DENR ay yung mga turista lang, katulad namin. Tignan nyo naman talaga napakalakas ng agos ng tubig, di ba? Nakakatakot. Imagine kung paano.